At iyon, what's up mga idolo, ay hala, parinit, apat na kaming ko na naman kayo sa bago nating recipe. Abaw, ay hindi man din makapagbay, kaya eri na lang muna ang content natin ngayong araw.
Wow.
At eri nga ni pala, ay atistingin natin yung tinuro sa atin ni Wardi na luto daw. Abaw, ay ano kaya, mamaya ko lang sabihin ay nagkakaideya naman agad kayo kung anong alutuin. At eri na nga ni, sinap na natin yung karne ng baboy at eri na nga ni, alagain natin sarili niyang sabaw. Abaw, ay kita mo naman kasarapan niyan at nilagyan natin ng asin para naman malasa baga naman yung karne natin. Ah, ah, ay pagkatapos nga nila, syempre, lagyan natin ng takip at para hindi na siya makawala sa atin. Ah, ah, ay sinunod ko na nga ni rin tokwa at mali nga ni ang hati natin. Ba't ginit na natin dapat nga ni pala'y tatlong hiwa. Ay abaw naman, ay ibang iwa ata ay nais mo ay. Ay kita mo naman at dinalit-dali na nga ni natin at nako, ay mukhang multitasking itong ating gawain na to at yung ating recipe. At pagkatapos nga ni noon ay dumako na tayo dito sa sibuyas na puti. Ah, ah. Ay kasarapan ba naman na rin gana ring sibuyas. Ay Jesus. Ay nakatikim na baga kayo nung napirito ko na rin. Ay halat, ah, pagbigyan ko kayo. Nako, yan ang sunod natin ba naman. Ah, ah. Ay ang hirap ba magbike at maulan. Ay kaya erila muna. At nako, ay hala, testingan natin. At iri na nga ni, ay kita mo naman talagang ginet-get na nga ni. At ayun, pagkatapos man din nere ay siya na. Abaw, ay anong daming sauce nere. Ah, ah. At pagkatapos man din na yun, sili naman ang binanatan natin. Aba, ay ari ba yung pansigang ay? Hindi ko alam kung eri-ari ay basta pwede na yan siguro. Ah, ay ano pa ba namang agawin niya? Nako, laban na yan. Sabi laang man din naman. Ah, ah, ay kita mo naman parang may design na rin yung ating sibuyas. At iri na nga ni, pagkatapos nun ay lagyan na nga ni agad natin ng paminta. Parang yung ano, basta yun na yun. At iri, pagkatapos nga ni namin yun ay siya na yung suka na mahalang. Ay bawoy, kasarap. Ano kaya ang lasa na rin? Nako, mukhang nakagat sa labi. Ah, ah. At pagkatapos man din naman noon ay syempre, timbawin natin ng suka na walang sili at baka hindi na makain ng makain. Abaw, ay sabay babad natin yan dyan. At pagkatapos ay kamustahin natin yung karne. Abaw, ay baka napabayaan, hindi kagaya ng jowa mo, ay napabayaan mo na, palibasi kung sa iba ka natingin ay, aba, ay parang may hugot na ata. Ay nagaluto lang naman kita. At yun ay syempre maya maya baliki at baka naman sunog na at kakaintay sa iyo. Abaw, ano yun na? Nagayon pa. At pagkatapos man din naman ay isang balik pa at masasampal ka na. Aba, hindi pala. Ay maluto na. Ay balik-balikan mo naman at nakakamustahin mo baga naman. Eh, eh. At kita mo naman yun. Ay sus, kung napabayaan mo ay sunog. Ah, ah, ay kaya dapat lagi mo nabantayan. At baka iba ang puminaw, ay hindi. Basta siya na yun.
At pagkatapos man din nun ay oh, kita mo naman, sabay hango, sabay yung ano naman ang lutuin natin, yung tokwa. Abaw ay apirituhin natin at parang ayaw pa bumitaw. Ay, parang ikaw habol ng habol dun sa ex mo eh. Ayaw pang bumitaw ay iba na nga niyang gusto. Aba ay ba't na ganun pa? Eh, tas yun, binaligtad. Parang yung jowa mo rin. Ah, ay, pag siya may kasalanan, ah, baligtad rin. Parang ikaw pa yung malabas na masama. Ay kita mo naman yun. Eh, ay halay pa rin na kita. Eh, pagkatapos nga nun, ay yung niluto natin karne, ay ginet-get na natin ng maliit. Ay dapat daw manipis lang para baga naman ano, yung hindi man piliin. Abaw, ikaw na nga na hindi pinili, hindi mo pa piliin. Ay Jesus, ay talaga naman. Ah, ah. Ay hala, ay gayatan natin ng gayatat. Yun daw nga ni ang maganda at para naman kita mo naman yung panama nun. Ah, ah. Ay pagkatapos nga ni nun ay balik tayo dinit, baka iniwanan natin sunog na rin. Ah, ah. Irilaan man din nasabing pag iniwan mo, ibabalikan mo. Ah, pag hindi mo binalikan ay talagang sunog iri. At pagkatapos nga ni pagsat na ay tuloy natin yung ating inagayat-gayat. Nako, ay pindami talaga naman maya. Jesus, ay talagang pambarangay na eri. Eh mas gusto ko nga ni pala yung ganito luto, yung bagang maramihan para lahat kami nakakain. Ay, hindi yung kami laang baga. Eh, anong hirap ba magluto pag ah, dalawa kaming makakain. Eh, gusto ko bagay share-share ba? Share-share ng ulam, gayon ba gayon? At pagkatapos nga ni nun, ay binalikan ko na ulit at luto na yung ating tokwa. At ayan na, hiwain natin ayon sa laki. Ay, ayon sa laki daw. Basta sa masarap na hiwa. Ay, masarap na hiwa. Magandang hiwa. Kung ano yung tipo mo baga naman na hiwa. Basta siya na yun, mahalaga ahiwain mo. Ay, anong iba naman yan kapag yung buo-buo mo nilagay doon. At ginere, abaw, ay gusto ko square. Ay bakit baga? Ay kung pwede ay gawin yung star ay ari din ay. At kita mo naman yung talaga mabilisang mekos-mekos lang natin mga insan. At kita mo naman yan, ay Jesus, ay para waring kasarapan na ni di. Ah, ah. Ay di alam na ninyo yung naluto ko o yung niluto ko. Abaw, ay ari man din yung nasabing tokwa at baboy. Ay, ano baga talagang tawag din eh. Ay kayo nang husga. Ay hindi ko rin alam eh. Basta testing lang natin. At yun na, minekos-mekos na ni insan. Kaya insan, imekos-mekos mo lang insan. At iri na nga ni mga idol. Si
A few moments later.
Ay syempre, pagkatapos man din naman nun ay abaw, itikiman moments na tayo. At yan na nga ni, sinubukan na natin, pinurbahan na nga ni natin yung ating ginawa. Kung abaw ay pasado na kaya di sa hurado, ay kita mo naman yun. Ay lagyan ng suka tsaka yung sibuyas na puti. At lasa check, abaw ay tingnan natin yung kung anong lasa naman. Oh, sarap. Naku, dumalwa pa. Abaw ay parang matatlo, ay tinatlo pa nga ni. Ay kita, uy, approve naman yan. At yun na, ay tara, ay share-share na natin to sa ating kapitbahay. Let's G!
Ay, ano man din nasabi ko ay, oh. Ay kaginhawa ba yan naman ang niluto mo tas apag hati-hatian ninyong pamilya. Ay, ay kasarap ba yan naman at kasarap panood ng ganere ay oh. Ah, ah. Ay hala, dyan na kayo. Bye-bye!